Para sa karamihan ng tao, ang pinakamadaling gawin sa buong mundo ay sumuko at mag-give up. Ang pinakamadaling gawin ay magreklamo kasi hindi ito nangangailangan ng effort. Ang pinakamadaling gawin ay maging negatibo. Wala itong effort. Pero kailangan ng totoong pagsisikap para magkaroon ng tamang pananaw sa buhay na makita ang magagandang bagay kahit na mahirap. Kailangan mong labanan iyon. Kailangan ng effort para magpakita araw-araw, lalo na kung hindi pabor sa'yo ang mga nangyayari. Pero kung kaya mong tingnan ang sitwasyon at sabihin, hindi pabor sa akin ngayon, pero magpapakita pa rin ako at ibibigay ko lahat ng makakaya ko, doon mo talaga ipapakita ang iyong dedikasyon. Kailangan ng effort para magkaroon ng tamang pananaw. Naniniwala ako na ang pananaw ang nagpapaganda ng ating performance. Hindi ito tungkol sa talento. Ito ay tungkol sa effort. Walang iba kundi ang effort ang dahilan kung bakit ako nandito pa. Hindi ako ang top recruit. Hindi ako ang pinakamagaling na linebacker. Hindi nga ako makikita sa media guide. Pero alam ko na ang effort ang magpapansin sa akin. Ang effort ang magbibigay pansin sa akin para makita sa mga video. Ang effort ang magdadala sa akin sa liga. Ang effort ang magpapabuti sa buhay ko at buhay ng pamilya ko. Ang effort ay mula sa loob mo at walang ibang makakapagbigay nito sa iyo. Ang effort ay tungkol sa iyo at sa iyong sarili. Walang ibang tao ang makakapagpatakbo sa iyo papunta sa bola o magpapagtapos sa isang tackle. Lahat ng iyon ay nakasalalay sa iyo. At kapag naintindihan mo ito, kapag natutunan mong manalo sa mga tunay na laban, matutuklasan mo na ito ay sa pamamagitan ng mga batayang bagay. Yan ang magpapatalo sa kalaban at maghahatid sa tagumpay. Pag-block, pag-tackle, pag-block, pag-tackle, hanggang sa mapagod sila. Kasi hindi mo alam kung anong pakiramdam ng pagod. Ang pagod ay wala sa katawan, nasa isip lang yan. Kung sasabihin mong pagod ka, magiging pagod ka. Pero ako, hindi ako napapagod. Wala nang kailangang magpaliwanag sa akin. Ginagawa ko ito kasi ito ang alam ko. Ginagawa ko ito kasi may goal ako, nagmumula sa puso ko. Kung hindi ka galit sa pagiging ordinaryo, ibig sabihin ay okay ka na lang sa pagiging kasing galing ng iba. Nagsisimula ang lahat sa isang maliit na pangarap, parang magtayo ng negosyo. Sasabihin mo, lalabas ako, kakausapin ko ang mga tao, magtatrabaho ako para maging extraordinary. Kasi ang mga araw ay magiging linggo at ang mga linggo ay magiging buwan. At bago mo pa malayan, isang taon na ang lumipas. Limang taon. Pero lilipas din ang isang taon. Kaya bakit hindi gawing mahalaga? Bakit hindi maging world class sa negosyo mo, world class sa buhay mo?
Ang mga champion ay nakatutok sa goal. Wala silang oras sa mga bagay na hindi makakatulong sa goal nila. Kaya mga distractions, cut it off. Huwag mo nang gamitin ang social media. Huwag nang mag-Netflix. Kanino ka nanonood? Sa sarili mo. Patayin mo ang T V. Nandyan lang yan mamaya. May trabaho kang dapat tapusin. Yun ang babayaran sa'yo. Magkaroon ka ng respeto sa sarili mo. Patayin mo ang T V. Patayin mo ang football game. Wala itong maitutulong sa'yo. Sila, milyonaryo na. Ikaw, hindi pa. Lalaki ang opportunities kung gagawin mo ang dapat mong gawin. Do your job. Hindi ka na bata. Walang shortcuts sa tagumpay. Wala talagang discount. Ang tagumpay ay hindi mabibili ng limampu porsyento off. Ang tagumpay ay pawis, dugo at luha. Wala nang iba. Huwag mong gawing palusot ang shortcuts at huwag mong asahan na ilalagay ka ng iba sa isang posisyon na hindi mo pinaghirapan. Hindi mo pwedeng mahalin lang ang ideya ng tagumpay. Kailangan mong mahalin ang trabaho at pagsusumikap para marating ito. Dapat mahalin mo ang proseso, ang araw-araw na pagsisikap, ang mga aral na natutunan, ang mga maliliit na tagumpay at mga karanasan na dumarating. Kailangan mong mahalin ang buong journey kung gusto mong makita ang resulta na pinapangarap mo. Marami kang gagawing trabaho na walang makakakita, walang magpapasalamat, at walang magbibigay gantimpala. Minsan matagal pa. At hindi lang ito tungkol sa alas nuwebe hanggang alas singko. Ito ay isang lifestyle. dalawampu't apat na oras, pitong araw sa isang linggo. Pag sinabi kong magbigay ka ng effort, buhay at kamatayan ang nakataya. Ang effort na ilalagay mo ay magdadala ng buhay sa iyong finances, kalusugan at kaligayahan. Kung magsusumikap ka, magbabago ang buhay mo. Kung hindi mo ipagpapatuloy ang effort, mamatay ito. Kaya ngayon, gusto kong maramdaman mo ang iyong lakas. I-commit mo sa sarili mong hindi ka magpapatalo. Huwag mong tanggapin ang mas mababa kaysa sa kaya mong maging, gawin, ibigay o likhain. Magtakda ka ng mas mataas na pamantayan. Palakasin mo ang iyong focus, lakas, at positibong pananaw. Ang kailangan mo lang ay magdesisyon kung ano ang mahalaga sa iyo. Alamin kung ano ang gagawin mo, kung ano ang hindi pwedeng mabawasan. Kapag mahirap, magpakalakas at magbigay pa ng higit. Kung gagawin mo ito araw-araw ng may tamang lakas, makikita mo na ang mga pangarap mo ay magiging realidad.